Puspusan ang ginagawang search and rescue operation ng mga otoridad matapos na malunod ang isang lalaki sa ilog sa bayan ng Enrile, Cagayan noong ikadalawamput anim ng Nobyembre. Ang biktima ay kinilalang si James J P Valderama, trenta y kwatro anyos, construction worker at residente ng Barangay Fugu, Ballesteros, Cagayan. Ayon sa ulat, bago mangyari ang insidente ng pagkalunod ay nagkayayaan umano ang biktima at mga kaibigan nito na maligo sa ilog at habang naliligo, hindi inaasahang napunta sa malalim na bahagi ng ilog ang biktima dahilan upang ito ay malunod. Sinubukan ng pangiligtas ng mga kasama nito ang biktima, subalit nabigo ang mga ito dahil sa mabilis na daloy ng tubig. Ayon sa, ayon pa sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Enrile, bago magtungo sa ilog ay nasa impluwensya na nakalalasing na inumin ang mga ito matapos na mag-inuman sa bunkhouse. Bigo ang mahanap ang katawan ng biktima. Kahapon ay tuloy-tuloy pa rin ang ginagawang search and rescue operations ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Enrile, katuwang, ipang, ah, katuwang ang iba pang ahensya upang mahanap ito.